Kung sino ang huling lumabas dito, ay siyang mag-uwi ng 2,000 cash.
Kayanin mo kayang maligo at manalo sa ganitong klaseng content? At isusugal mo ba ang buhay mo para lang manalo? Kumuha ako ng mga malulupit na tao para sumali sa palaro na ito. Dito natin masusubok kung sino ba talaga sa kanila ang tunay na halang na sikmura. Sa pagsisimula ng challenge ay masayang masaya pa ang lahat.
Gago inyo, mga tanga!
Para lang silang naliligo sa normal na tubig. What? Walang gustong sumuko sa kanila dahil lahat sila ay palaban.
Walang malakas.
Wala pa ang mga pagsubok pero nahihirapan na sila.
Ito na ang unang pagsubok.
Sa unang pagsubok pa lang ay dito na nila nararamdaman ang hirap at ang kati. Pero wala pa rin sa kanila ang gustong sumuko at desidido silang manalo.
Para sa 2,000 guys, gagawin namin ang lahat kahit napakakate. Oha!
Pag ikaw nanalo, ano gagawin mo sa 2,000?
Pabili ng babae.
So Adel, what's happened?
Napakakatol! Nay, tay, andito po ako ngayon sa Kabukiran at lumalaban para sa 2,000. May pambili na tayo ng ulam! Wow!
Lalabas na ako dahil sobrang katol na guys.
Dahil sa sobrang kati ay halos hindi na sila makalubog.
Guys.
Wala pa ang pangalawang pagsubok pero parang nahihirapan na sila. Talagang maiiyak ka na lang talaga dito.
Ang kate guys! Ang kate! Hindi ko alam kung nararamdaman ko kung anong pakiramdam ko, hindi ko na alam. Namamanhid na ako talaga dahil dito. Napakakate.
Problemado ang lahat dahil sa pangalawang pagsubok.
Ito na ang pangalawang pagsubok.
Guys, ayaw ko na talaga guys. Hindi ko na kaya. Suko na ako.
Guys, labas ako guys.
Guys, lalabas na ako guys. Hindi ko na kaya guys.
Ako na naman ako guys. Ako pinakalakas. Yung palaka guys.